Ganito yung pusa ko, guys, pag nanghingi. Nakaabang sa ref. Ano? Gutom ka na? Sagot! Ming! Ano? Ano hinihingi mo? Gutom na ikaw? Arte mo kasi, ayaw mong kumain ng karne. Vegetarian ka. Oo. Bibi. Ano yan, Ming? Gutom na ikaw, Ming. Oo. Ano? Gutom na ikaw? Ha? Oo. Hawak mo na. Oo. Ganito, guys, yung pusa ko pag gutom na to. Lagi itong nag-aabang sa akin. Ano, Meng? Meng? Nangingi ka na naman? Gutom ka na naman? Oh. Kabang yan, kabang. Oh, ayan na, oh. Kainin mo na yan, dali. Kainin mo. Oh. Oh. Kakain na siya. Nahiya pa.